Si Nardo, at hindi ko inakalang ang simpleng buhay ko sa bayan ng San Gabriel ay magbabago ng lubusan dahil sa isang mutya. Hindi ito basta alahas o piraso ng kristal. Sa likod ng mutyay may nakatagong kapangyarihan, kapangyarihang tila hindi ko kayang sukatin, ngunit itinadhana para sa akin. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa akin. Kasama ko si Roldan, tagapagmana ng sinaunang anting-anting na ipinasa sa kanilang pamilya, at si Isagani, isang kaibigan na ngayoy naging kaaway. Dati kasing liwanag ng araw, ngayon ay sinakop ng kadiliman dahil sa isang engkanto. Ito ang kwento ng aming paglalakbay, mga kapalaran, at labanan na hindi ko inasahang haharapin ko. Bago kami nakaharap sa mismong misyon, isa-isang dumaan sa pagsubok ang bawat isa sa amin upang makamit ang kapangyarihang taglay namin ngayon. Ang mutya ay ipinagkaloob sa akin ng isang matandang babae na nagpakilalang tagapangalaga ng kabundukan. Araw yon ng anihan, at ako'y nagpunta sa ilog upang mangalap ng mga ligaw na halaman. Nang makasalubong ko siya, inakala ko lamang na isa siyang karaniwang tagalupa. Ngunit nang sinabi niyang, "Nardo, ikaw ang hinirang," nagbago ang lahat. Ibinigay niya sa akin ang isang maliit na kahon, at ang sabi, kailangan ko itong buksan lamang kung handa na akong harapin ang aking tadhana. Hindi agad ko binuksan ang kahon. Sa mga araw na sumunod, binalot ako ng kuryosidad at takot. Hanggang isang gabi, napabalita na isang nilalang ang sumalakay sa bayan. Isang halimaw na kumakain ng mga alagang hayop. Kinabukasan, natagpuan ang mga katawan ng mga ito pinupunit ng hindi maipaliwanag na puwersa. Sa oras na iyon, alam kong oras na upang buksan ang kahon. Nang gawin ko ito, biglang lumabas mula sa loob ng kahon ang isang malabughaw na liwanag na tila ba niyayakap ako ng kapangyarihan nito. Pumasok sa aking mga mata at bumalot sa aking katawan. Sa isang iglap, nakaramdam ako ng kakaibang lakas. Mas malakas ang pandinig ko, mas matalas ang aking mga mata at tila nararamdaman ko ang paligid na para bang bahagi ako ng kalikasan. Ngunit hindi pala ito ganun kadali. Sa loob ng kagubatan, naroon ang mga bantay ng mutya, mga engkantong hindi hahayaang makuha ko ang kapangyarihan ng hindi dumadaan sa pagsubok. Ang unang engkanto ay isang higanting tikbalang na mabilis tulad ng hangin. Kailangan kong gamitin ang kapangyarihan ng mutya upang makita ang kanyang mga galaw. Tila ba nabuksan ang mga mata ko sa lahat ng detalye sa paligid, mula sa mga dahong kumikilos sa hangin hanggang sa pinakamaliit na ingay ng kalikasan.
Nagtagumpay akong talunin siya at dito ko napatunayan ang kapangyarihan ng mutya sa aking mga kamay. Ang anting-anting ng lahi ni Roldan. Si Roldan naman, mula pagkabata, ay naririnig na ang mga alamat tungkol sa kanilang pamilya. Ang kanyang ama ay isang mambabarang, ngunit hindi ito masamang nilalang. Sila'y tagapagtanggol ng kanilang bayan mula sa mga masamang espiritu. Sa gitna ng kanilang lahi ay isang anting-anting, isang maliit na palawit na nagtataglay ng kapangyarihang magbigay ng kakaibang lakas at bilis sa sino mang may dugong tagapagmana nito. Subalit, hindi basta-basta ibinibigay ang anting-anting, kailangang dumaan sa pagsubok sa loob ng kanilang pamilya. Si Roldan ay ipinasok sa isang sagradong kuweba kung saan nakatira ang mga espiritu ng kanilang mga ninuno. Doon, sinubok ang kanyang katapangan at kakayahang magtiwala sa kanyang sarili. Ang kanyang unang kalaban ay isang malaking ahas, may mga matang nagliliyab sa dilim. Kinailangan niyang labanan ito gamit lamang ang kanyang kamay at paniniwala sa kapangyarihang nananalaytay sa kanyang dugo. Matapos niyang mapagtagumpayan ang ahas, nakaharap siya sa pinakahuling pagsubok, ang espiritu ng kanyang lolo na siyang huling tagapagdala ng anting-anting. Ang kanilang laban ay hindi pisikal, kundi laban ng isip at puso. Kinailangan niyang patunayan na handa na siyang humawak ng anting-anting hindi para sa pansariling kapakanan, kundi upang gamitin ito sa kabutihan. Sa huli, ibinigay ng kanyang lolo ang anting-anting at mula noon, si Roldan ay nagkaroon ng kakayahang maging kasing bilis ng kidlat at kasing lakas ng isang halimaw. Si Isagani ang pinakakakaiba sa aming lahat. Sa simula, wala siyang kapangyarihan, ngunit nagtaglay siya ng kakaibang karisma na nagdala sa amin ng pag-asa. Siya ang palaging may plano, ang pinakamatalino sa amin. Ngunit habang naglalakbay kami, naramdaman namin ang unti-unting pagbabago sa kanya. Isang gabi sa gitna ng kagubatan, nakita namin siyang nakikipag-usap sa isang engkanto, isang nilalang na may malasapireyang balat at mga matang nag-aalab sa dilim. Hindi namin narinig ang kanilang usapan, ngunit naramdaman namin ang kakaibang enerhiya na lumabas mula sa katawan ni Isagani. Ang engkanto, isang nilalang na nagtatago sa mga anino, ay nag-alok kay Isagani ng kapangyarihan kapalit ng kanyang kaluluwa. Sa kasamaang palad, tinanggap ni Isagani ang alok, at mula noon, nagbago siya. Naging puno siya ng puot, kasakiman, at hindi na siya ang dating kaibigan namin. Dito nagsimula ang aming misyon, ang pigilan ang kapangyarihang nilikha ng engkanto mula sa paglunok kay Isagani at sa buong bayan. Pagkatapos ng maraming pagsubok at paglalakbay, nalaman namin na si Isagani ay nagpapalakas ng kanyang puwersa sa isang malawak na lambak sa kabilang bundok.
Ang lugar ay nababalot ng dilim, tila ba nawalan na ng kulay ang mundo sa paligid nito. Walang ibang naririnig kundi ang malalalim na hinga ng kagubatan. Nang makarating kami roon, nakita namin si Isagani na nakaupo sa gitna ng mga patay na puno, tila ba isang hari ng mga halimaw. Sa kanyang mga kamay ay bumabalot ang itim na apoy at ang kanyang mga matay nagliliyab ng pula. "Nardo, Roldan," sabi niya sa mababang boses, "narito kayo para pigilan ako. Ngunit wala kayong laban sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin." Si Roldan, na taglay ang kanyang anting-anting, ang unang sumugod. Tulad ng dati, mabilis siya, parang isang ipo-ipo na humahampas ng mga suntok. Ngunit bawat hampas niya ay natatabunan ng itim na apoy ni Isagani. Nakita kong hirap si Roldan, ngunit hindi siya sumusuko. Ako naman, habang patuloy na binabantayan si Isagani, naramdaman ko ang kapangyarihan ng mutya. Alam kong may paraan upang pigilan ang sumpang bumalot kay Isagani, ngunit kailangan kong makalapit sa kanya. Sa gitna ng labanan, binuhos ni Isagani ang kanyang puwersa kay Roldan. Sa bawat hampas ng itim na apoy, nararamdaman kong humihina ang aking kasama. Kailangan kong gawin ang aking hakbang. Dahan-dahan akong lumapit. At nang makita kong binuhos na lahat ni Isagani ang kanyang kapangyarihan, ako'y tumakbo papunta sa kanya gamit ang mutya upang bumuo ng proteksyon sa aking katawan. "Hindi mo kayang pigilan ito, Nardo," sigaw ni Isagani. Ngunit ako'y hindi huminto. Nang abutin ko siya, inilapat ko ang mutya sa kanyang dibdib. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw at mula roon, nakita kong bumalik ang dating Isagani. Nakikita kong umiiyak siya, tila ba muling nagising mula sa mahabang bangungot. Ngunit hindi pa natatapos ang lahat. Habang bumabalik si Isagani sa dati, naramdaman namin ang isang mas malaking puwersa, ang tunay na engkanto na nasa likod ng lahat ng ito. Napagtanto namin na ang labanang ito ay hindi pa tapos at ang sumpa ni Isagani ay bahagi lamang ng mas malaking digmaan sa pagitan ng mga nilalang ng dilim at liwanag. Hindi ko alam kung paano ito magtatapos, ngunit sa bawat hakbang, alam kong hindi namin kayang talikuran ang aming misyon.